Watch this.
You know, good morning. Oh. Uh, dito tayo ngayon sa thirty-nine International Coastal Clean and Drive. Uh, kasama natin engineering. Oh. District one, flood control.
Wala pa pirmahan, malubag.
Wala, wala pa. Doon daw sa harapan eh. Hindi ka na makakalabas yan din.
Community ako nga, pumasok eh.
Oo.
Kaya pupunta ron!
Makakahirapan ka lumabas mamaya.
Ano ba? Siya makarami na.
Ano tayo na, kasama rin natin D P S. Up, excuse lang po. Ayan, kasama ang D P S. Okay. Ayan tayo. Coastal tayo, ah, thirty-nine International Clean and Drive. Dito tayo sa Baseco. Kasama din mga taga C G S O. Okay. Ah, good morning po sa lahat. Excuse lang po. Tayo.
May mga bata turista.
Oh, shoutout oh.
Inuusap yung ano, yung kabilang ano, pier.
Ah, may kasama tayong bako sa engineering department dyan.
Oh, mga mag-swimming, okay na.
Yan, nakasama natin mga taga-Bitas.
Ayo kay Tita Mita, pengi daw
Papunta na tayo doon sa dagat. Kasama natin engineering. Punta tayo sa
Baseco.
Baseco Bay, Bay Area.
thirty-nine, annual clean up drive.
Mamaya update ko na lang sa mga clean and drive. Taga D P S na nag-umpisa na sila mag ano, mag ano ng basura. Doc Nick, good morning. Shoutout po sa inyo. Ay, uy, shoutout sa Q R T. Morning. Ganda ng damit nyo, pare.
Shoutout, Boy Maso.
<laughs> Ganda ng mga damit nyo, pare.
Shout out, Boy Maso.
Uy, wala, pare.
One true love.
Ah. Doon sa pinaka Bay Area.
Shout out sa mga tropa natin. Oh. Sir. Shout out sa kaibigan ko na naglalakad papuntang Coastal Bay. Good morning sa inyo.
Ay nako, pahirap.
Good morning.
Diyos ko, alika na, madyan. Nung nakarangan kay Akinse, hindi ako nagpunta eh.
Yan, papasok na tayo.
Station six.
So, nagsasalita na po si Mayora. Ayun, Station six tayo. Ayun, ayun engineering, ang dami. Oh.
Pwedeng paminsan-minsan lamang po ang ating.
Ah, hindi pa nagsisimula dahil nagsasalita pa si Mayora. Ah, Honey Lacuna.
Kaya po, hinihimok natin ang bawat isa na tayo po ay magsama-sama. Simulan natin muli ang isa na namang araw po sa lahat ng
Ngayon. Ayun.
Maraming maraming salamat.
Ayun, nasa Baseco Bay area tayo.
Muli, maraming salamat po sa inyong lahat sa pagtangkilik at pakikilahok sa ating thirty-ninth International Coastal Cleanup. Ang inyong pagsisikap.
Muna natin Team Flood Control one. Video ko kuya. Oh. Ay, lagyan nito to yung kuya ano, yung ah, sama tayo ng Team Flood Control one. Jerry, ito sa'yo, Jerry, pan, ano, walis oh.
Ang dami nagbibigay na sa ako dun ah.
Hindi raw isasama yung basura sa ano, water lily raw. Okay, right ko kuya.
Kuya Men, tsaka si Kuya De Guzman. Pupunta ba dito?
Eh, hindi pupunta, magluluto yata sila.
Kasama ni boss eh. Hindi, walang lulutuin.
Nagpaiwan eh. Itay daw nila si boss eh.
Ay, nalisama ako sa inyo.
Adyo!
Okay ah. Okay, okay. Teka, teka. Okay. Mary, Mary.
Ayan na, ayan na. Oh, malabay.
Kaya sa aming team flood control. Oo, oo. Oh, basura yan. Ayaw nila tanggapin daw dun eh. Yes naman, oh. Dito M T P B.
Picture ka na ng picture eh.
Saan? Saan ba? Yung mga water lily.
Ano po yan?
Sabi, ano, water lily po, puro water lily. Sa amin, engineering.
Engineering.
Flood control one.
Water lily. Dose. Walang ibang, alam natin bang dose lang.
Okay po. B J M P.
Nakita ko kanina.
Oh.
Si ate. Pati kayo, buhati namin.
Kanina tinatamad kayo ah.
Buhati namin.
Kanina ayaw niyong gumawa ah. Yay!
Gawa mong chicharon yan ah.
Amin ko nga, amin ko. <laughs> Asan, amin ko lang.
Tatagtarin ko na Rexona, asa na? Dito boy, toto boy.
Ito, papunin mo. Kaya pinapakilo.
Yes, ma'am.
Hindi sinasadya. Hindi, umikot. Ga, umikot, eleven, wala pa isang kilo. Tanga-tanga mo naman. Umikot nga eh. Ay, di ko na ako. Ito, tsaka iba-ibang taga-gobyerno. Ah.
Yan, tagpahabol kayo ng kalaykay.
Ano?
Ay, nagawa. Tingnan lang yung gilid-gilid dyan, magiging kalaykay na yan.
Abit.
Gago, wag yung pang ano.
Ayun oh, ayun no. Ayun oh.
Huwag naman yung pako
Wait lang pre, oh.
Ang kinita na ito eh. Laki ng kinita.
Laki na kinita ba?
Laki ng kinita. Kaya pati sa gilid ng dagat. Evan. Kaya kaya pare, kunin mo. Kaya tanggalin mo na yung buhangin. Oh. Sasabihin lang, pagka puro water lily, puro water lily lang. Okay.
Amo, boy.
Eh pare, oh. Tayo, Jer. Pang, pang. Okay, yeah. Kinukuna ko ngayon eh. Alin. Oh, buka, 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 buka. Ayan na. Pau. Pala, sa amin po.
Mama na sa akin. Hatiin ko na to.
Eh, Moises, ikaw ba yan? Moises, ikaw ba yan?
Yan, kinikilo rito yung mga basura. Magkaiba yung basura tsaka ano, water lily.
Iba yung coordinator natin.
Ah, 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 magpakilo lang kayo. Lan. Boss Alan. Pakilo. Nasira na? Ay.
Ma'am M, yan lang po ang timbangan.
Siya. Uy, tapos na kayo. Yan, diyan ka magaling. Pag nakakita ka na, pag nakakita ka ng diwata. Ah. Salang. Ikutin mo yung bumbaseko. <laughs> Bel! Oh, Team Flood Control tsaka H D one.
Ay, ikaw, putang ina mo.
Yasa A J. Yan, o, yan, ta. Yan, ta, oh.
Sir, ilang kilo?
Ta, ta.
Akala ko ba mawawala yung sampu?
Tae, tae, <laughs> tae.
Ano naman yan, hindi yan buhangin. Dribble na ball by Gonzaga. Gonzaga?
Ay, may ano na, oh. Talagang basura, no. Sira ulo ka. So, sa pinakaano ng Bakawan. Yan, papunta na tayo dun sa entrance kasama ang Team Flood Control headed by Engineer Bernard Nadonga. Uh, Baseco Bay Area. Oh, sixty-eight.
Sa atin, mamaya na ikutan.
sixty-eight kilos sa atin. Sinisilip ng babae, sir, eh. Pag puro kalat. Ang dami, iba-ibang grupo.
Hindi, tinitignan ng babae. Pag puro ano. Puto water lily. Ang dami. Ito yung mga nakuha basura sa dagat. Mamaya kukunin ng mga truck yan. Pinagsasama-sama lang muna. Ito naman grupo ng B J M P. Oh.
Sumisigaw na si Boyet mag-isa doon.
Yan, malinis na yung dagat eh. Ano, linis na ng dagat oh. Diba? Kanina, ang dumi niyan. Ito pa ibang basura oh. Ah, naipon na rin. Mamaya kukunin na lang po ng mga truck yan. Oh, ito naman yung ibang grupo. Punta tayo doon sa pinaka-entrance sa gitna. Ay, iba pang grupo. D P S naman to, D P S. Ito yung mga bakawan, oh. Mga nakuha. Ito, kinukuha. Pinipick up na ng mga taga-D P S. Uy. Palabas na tayo ng area. Palabas na tayo ng uh, Baseco Beach sa uh, beach area. Ano na, palabas na, boss. Wala na, doon sa dulo, boss. Dalawa, dalawa, pirman. Ito, pinipick up na ng mga taga-Lunel yung mga basura. Palabas na tayo ng uh, Baseco Beach area. Tapos na po yung uh, thirty-ninth International Cleanup. Oh, shout out sa D P S, oh, yun, oh.
Shout out pala kay Boy Maso, may dalang pala.
Oh, saludo, saludo. <laughs> Wala, eh, si Papa mo. Ano yun? Pare. Shout out. <laughs> Pare. Kasama rin natin mga taga D P S. Iba't ibang uh, grupo to, iba't ibang uh, department ng uh... Oy, shout out pare. Good morning sa inyo. Napakasisipag natin. Ito may mga taga B J M P naman dito yung mga ano, station ng uh, first aid. Yung ibang uh, grupo kasi tapos na. Pipick upin na lang yung mga kalat.
Nag-umpisa yung uh, thirty-ninth International Cleanup is bandang alas singko ng umaga. Ngayon, uh, anong oras ba? Pero mga past eight na siguro. O past seven na. Iba-ibang grupo to. Uh, iba-ibang department. National at local.
Si Fred. Tahi-chan? Tahi-chan yun eh. Tahi yun.
So ngayon, natapos na yung uh, thirty-ninth International Cleanup dito sa Baseco Beach Bay. Kaya pauwi na tayo. Iba-ibang ano to, iba-ibang uh, grupo, uh, local and national kasama dito.
Sa ano ha? Eh, malapit na ha? Ah.
Uh, ano to, ba Baseco, ano tayo ngayon? Community compound tayo. Eh, mga kasama doon sa ano.
Di, dun, bye. Bye.
Ah,
Hanggang labasan na lang kamo.
ganun bahay, ano?